Yan, magluluto tayo ng pancit bato. Pero syempre, kakaiba yung gagawin natin. Gagawin natin ay Hongkong style fried noodles. So, sobrang konti lang nung ingredients na gagamitin natin. And memekos-mekos lang <laughs> natin syempre yung ating uh, sauce. Ayan. And syempre, yung uh, noodles, ilalaga natin. Pero mas maganda pala, unang kulo lang dapat is hanguin na natin siya. Para mas, ano, mas makrispy pa siya. Ayan. Mas madaming toge, syempre mas masarap. So ayan, mekos-mekos lang. Sobrang dali lang nitong gawin. So try nyo na din.
Two.
Masarap ba, anak?
Three.
Masarap!